Lods.
Saang lods?
Ito saang lods oh. Malaki-laki na lods.
Wow.
Lagayan dito.
Tara. Saang mga lods. Oh.
Basin makaingon mo nagbalik-balik ni oh. Tawa oh, daghan na raw oh. Oh, oo.
Wow.
Oh, dari na sa saang sa mga lods oh. Basin mo lang kamo balik-balik na niyo, lahi na magporma. Oh. Oh.
Ganda.
Dari saang lods. Kubuksan tapa do. Dari pa isa, Isabana.
Lods. Saang mga lods oh.
Baji na mga saang lods.
Saang mga lods. Saang naman ang mga lods.
Ito. Medyo marami-rami na. Ito. Baka sabihin nyo naman nagbalik-balik yan. Totoo yan mga lods. So, hindi yan scripted.
Oh, mayroon pang isa.
Ito, subukan natin magtagalog mga lods kung di ba ta mahirapan sa kalisod. Oh.
Oh, saang naman. Saang lods. Saang lods.
Ay, lods, magkakatabi lods. Hindi nagkalayo. Bahay siguro to sila. Ang lods.
Puno na lods.
Pare-pare sakit minum.
Tuyo.